Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, fair nga ba ang labanan? Kung ano to at saan to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ayan nga, naghihintay tayo kung ano nga ba ang mga bagong update ngayon dito sa Miss Grand Philippines. Medyo marami tayong naririnig na balita, pero hanggang ngayon, wala pa naman <laughs> tayong nakikita na pumapasok dito sa Miss Grand Philippines. So sabi nga nila, this coming June two, ah, June twenty-four ay magkakaroon nga ng sashing ceremony ang Miss Grand Philippines. Dapat to sa Saturday, pero na-move na sila uli ng twenty-four. So one month ago na nagkaroon sila ng final screening dito sa Miss Grand Philippines. Pero ngayon sinasabi nila may mga madadagdag pa. So kamusta naman, ano naman yung nangyari doon sa final screening nila? Kasi nga daw meron pa daw mga accredited partner mula sa iba't ibang probinsya ang Miss Grand Philippines at ayun nga, darating sa this coming June twenty-four. So, tingin nyo ba, fair nga ba to para sa mga nauna ng kandidata? Ako kasi para sa akin, medyo naguguluhan ako dito sa part na to. Dapat, ang ginawa kasi dito ng Miss Grand Philippines, nagkaroon talaga sila ng final screening kung saan include na yung mga accredited partner nila. Ngayon kasi nagkakaroon tayo ng confuse, confusion, <laughs> di ba? Na nakaka- nakaka-confuse yung eksena nila na magkakaroon pa daw ng mga another candidates, o oh, ayan, may papasok pa daw. Syempre, yung first batch ng Miss Grand, nakita naman na natin na talagang grabe na rin naman yung effort nila, di ba? So parang kung titignan mo, talagang ano, mula nung May twenty-four hanggang kahapon, nakikita natin na talagang busy sila sa pagpo-promote ng Miss Grand Uh, Philippines sa iba't ibang station. So dito pa lang nagtatrabaho na yung mga first candidates na nauna. And then, uh, sinasabi nga nila na na okay lang yan kasi syempre hindi pa naman talaga nagkakaroon ng sashing ceremony. Para sa akin, hindi.
Tingnan nyo naman, relax na <laughs> relax yung mga papasok sa twenty-four, samantalang itong mga nauna na gumigising ng maaga para pumunta dun sa mga event nila, as in nagtatrabaho na sila, di ba? So dapat lahat yan sama-sama. Kasi hindi biro yung may trabaho yung ibang candidates tapos pupunta sa event, a-absent, yung mga ganon. Samantalang yung iba naghihintay kung kailan sila darating. Ano to? Pag grand entrance, charot. So yun, doon sa part na yun, hindi ko talaga naiintindihan ang Miss Grand Philippines. Kasi para sa akin, sana maging fair sa lahat. Yung una, nagkaroon kayo ng final screening, sana sabay-sabay. Kung may accredited partner kayo, dapat yun yung order ninyo sa accredited partner. Hindi yung accredited partner na parang, ah sige, hintayin natin, ah, baka hindi pa kasi siya available yung kandidata, ipapasok ko sa inyo. Parang kawawa naman yung mga nauna, di ba? Sa mga nag-effort. Yes, yung iba, wala naman silang pangalan, tapos siguro mga simpleng tao lang sila na hindi na nga tinatangkilik ng mga audience. But nandoon ako sa part na sana bigyan pa rin sila ng halaga at respeto na nag-e-effort sila dito sa pageant, di ba? Mm-hmm. So, yon. Hindi ko lang alam kung minus score ba to sa mga pangalawang darating. <laughs> Buti sana kung ganon. Kasi kung ako si kandidata, eh, kailan ba talaga ang final screening ninyo? Kasi doon na lang ako pupunta. Pag sinabi niyo June twenty-four sashing ceremony, eh, sa June twenty-four na lang ako darating. Kasi bawat ano naman kandidata dito, may mga lugar-lugar din naman sila. Sa madaling salita, kung wala man silang accredited partner, eh, parang sila na rin yung accredited partner ng Miss Grand Philippines. Eh, bakit sila nagawa nila pumunta ng maaga? Bakit etong mga may accredited partner ay hindi nila nagawang pumunta ng maaga? Di ba? So, yon. So, ang akin, sana fair lang para pare-parehas ng nakikita. Kasi ngayon naririnig mo, oh, sasali daw si ganito. Oh, join daw si ganito. Oh, lalaban daw si ganito. So, hindi natin alam. At yung mga naririnig natin, malalaking pangalan. Like example, Michelle Dee, napabalita na, oh, sasali daw to sa Miss Grand Philippines. Sabi ng mga tao. Pero according naman kay Michelle Dee, wala naman siya sinasabi. Pero maingay sa social media. And then the people thinking na parang darating siya, darating siya, keep posing sa kanya. So yung attention na instead na napupunta doon sa mga kandidatang Uh, na officially candidates dito sa Miss Grand na natututukan na sana ng mga tao, eh napo-focus pa doon kay Michelle Dee, di ba? Kasi nga, they are waiting na darating sa Miss Grand. And then pangalawa, napabalita din Gazini Ganados. Ito naman si Gazini, may pa-eksena pa na Miss Grand Philippines, di ba? Na parang nagsasabi talaga na sasali siya dito. Pero wala namang confirmation kasi hindi naman niya sinabi na yes, I will join to the Miss Grand Philippines and wait for me, and then saka siya nagpakilala. Just parang playing, playing lang. Eh di ba ganyan din yung ginawa ni Gabby Basiano noon. <laughs> So yun. So parang ngayon, confused tuloy yung mga tao. Ano ba, darating ba tong mga to? Kasi kung darating sila, parang Maganda na parang nakikita mo na parang, ah, kapag malaki ang pangalan mo at malaki kang kandidata, parang okay lang na late kang dumating and then pag grand entrance ang eksena mo. And then dahil may accredited partner ka, so special treatment kayo, yung ganon. So parang nakakaloka lang. Ang akin lang sana, fair. Eh bakit naman sa Miss Universe Philippines, sa Binibining Pilipinas at sa iba pang pageant, hindi naman ganito ang mga eksena. Eh bakit dito parang parang may hinihintay, di ba? So ako kasi, yung kay Krishna, okay, so dumating si Krishna ng late. Pero nandoon ako sa part na naiintindihan ko kasi si Krishna kasi ay bumubuo sila dun sa ano, kumbaga parang nakakontract pa siya dun sa Miss Universe Philippines, and then I think she trying her best na ma-fix muna yung mga bagay na ma-fix doon, saka siya pumunta sa Miss World Philippines. So yun, understand, understandable naman yun kasi under pa nga siya ng Miss Charm Philippines. So hindi natin alam kung i-go ba niya na ilalaban niya yung sarili niya sa Miss Charm or kailangan niya nang mag-move on to another pageant. Parang yung kay Krishna, naiintindihan ko na parang understandable yung reason kung bakit siya na-late at humahabol. Dahil undecided sila, tapos may may title siya sa ibang ano, sa ibang organization, siguro nagpapaalam muna siya kasi syempre makakasuhan siya noon. Eh pero siguro dahil pinayagan siya, tapos na yung reigning niya, and then nag-decide na siya na hindi na ako, kumbaga withdraw, nag-withdraw siya. So, saka siya nagpunta ng Miss World Philippines, hinahabol niya rin siguro yung time. And then, pagdating naman dito sa ano, sa Miss Grand, yung mga naririnig nating candidates na magsisisalihan daw, eh kung gusto nyong sumali talaga sa Miss Grand Philippines at kung plano ninyo na mag-join dyan na hindi kayo napupush, na hindi kayo na parang ini-invite or sinasabihan, siguro mas maganda na talagang decided talaga sila para pag sinabing final screening ay ganito, so dapat nandoon na sila sa mismong final screening, di ba? Hindi yung parang, oh sige, wait ko muna kung sino yung sasali, o oh, wait ko muna kung i-invite, o oh, wait ko muna kung, kung mananalo ba ako dito. Kasi sabi nga ng isang kaibigan natin, ito daw ay matatawag na catching crown, <laughs> o di ba? Catch crown, mga ganon. Kasi parang sinisiguro nila na sa kanila mabibigay yung corona pag sumali sila dyan sa pageant na sasalihan nila. So parang ang pangit naman tignan. Pangit pakinggan, pero parang sa totoo lang ganun yung dating, di ba? So ang akin lang, sana ang Miss Grand Philippines magkaroon kayo ng fix na, na final screening, fix na candidates na parang kung sino yung nag-audition sa inyo, mag-focus kayo doon lang. Hindi yung parang magfo-focus kayo na parang, ay gusto ko kasi sumali si ganito, hintayin natin. Kasi dito pa lang nagiging obviously na na may pinapaboran ang organization. So yun lang yung akin. So disclaimer lang po. Hindi naman sa pag-aano, kaya lang kasi parang mali tignan.
So, siguro para walang ganitong mga eksena at walang ganitong usapin, siguro mas maganda maayos yung sistema, hindi yung a month ago. Kasi parang naiintindihan ko guys, sa totoo lang, maiintindihan ko kung magpapasok kayo ng mga candidates dito, kahit sabihin pa natin na walang pangalan yung mga darating or hindi sila malalaking candidates. Pero kung talagang magpapasok kayo ng mga candidates dito, siguro yung parang maiintindihan natin the first batch, first week. Tapos yung parang, alam ba, twenty-four. Tapos first week ng June, nagsidatingan na yung mga second batch. Kumbaga parang a week lang yung pagitan. Kasi parang pare-parehas lang na naghihintay. Di ba? Wala pa namang ginagawa. Pero nag-run na sila eh. Nag-run na yung mga activity ng mga girls na uma-attend sa ganito, pumupunta sa ganito, at nagpo-promote sa ganito. So napapanood na sila sa T V, may mga eksena na sila sa T V. So parang doon sa part na yon, parang nag-e-effort na yung ibang kandidata to wake up early, to make up, fix themselves. Tapos parang biglang kayo darating na dahil hindi ko alam kung ano yung piniprepare naman nila, di ba? So yun, so medyo magulo doon sa part na yon. And then ayan nga, nababalitaan natin na si Emma Tiglao daw ay isa sa mga sasali according to M Pageantry na page. So, darating daw. I'm not sure kung talagang totoo kasi nga tulad din na sinabi ko, marami na tayo nababalitaan. May Gazini, may Michelle Dee, may Celeste, and then sino-sino pa, <laughs> di ba? At ngayon naman, Emma Tiglao. So, hindi ko alam, hindi ko yan masusure sa inyo kung sino nga ba yung mga candidates na papasok dito talaga sa Miss Grand Philippines. Pero sabi nga nila, ang sashing ceremony ay hindi magaganap this coming Saturday, kundi sa twenty-fourth ng June. At balita ko din, <laughs> balita ko din, hindi ko alam kung totoo ha, na hindi magaganap ang Miss Grand Philippines sa July sixteen, kundi mamumove daw to ng August. So <laughs> yun, ayun yung balita ko. Dahil siguro na late darating yung mga ibang candidates and then uh, siguro i-fix pa nila yung mga schedule and then aayusin nila yung mga eksena. Hindi ko alam kung bakit ganun yung sistema. So abangan na lang natin yung mga updates, oo, dito sa Miss Grand Philippines kapag nag-announce na sila. So for now, ayan lang yung mga nasagap kong balita na hindi ko alam kung totoo siya o hindi. But tulad nga ng sinabi ko, kung totoo man to, mamumove na naman sila sa August, parang ano ba? Miss Grand Philippines, ang sabi ninyo dati, yung nakausap ko kayo, mag-i-start kayo ng March. Oo. So ngayon, ano na, June na. So, magju-July, tapos August, eh, lalaban ang candidate sa September. Parang, Anong preparasyon ang mabubuo ng isang kandidata na lalahok sa Miss Grand Philippines? Eh, according nga kay Mister Nawat, as long as possible, gusto niya sana ay mas maaga. Oo, ganon. Kasi syempre, para mas grabe yung magandang preparasyon na maibigay ng kandidata natin. Alam niyo ako sa totoo lang, kahit sino naman ang manalong Miss Grand Philippines, kahit hindi kilala yan or kilala yan, may experience man yan o wala, okay lang sa akin. Kasi parang feeling ko mas maganda nga na makadiscover tayo ng girls na ipapadala natin sa Miss Grand na, alam mo yon, na nakita yung, yung galing niya ng organization, ng tao, yung alam mo yun, yung minahal siya ng tao hindi dahil sa dami ng supporters. Minahal siya ng tao dahil nakita talaga yung galing niya. So, yun yung akin. Ayun yung gusto ko na sana sa bawat kandidata na lumalaban sa international pageant, yung nadidiscover siya dahil nakikita ng taong magaling siya at doon sinusuportahan siya ng mga tao. And then pangalawa, gusto ko nakikita ng organization yung galing ng kandidata, hindi dahil lang sa may pangalan, dahil nakita nila na kadapat-dapat para sa corona nila, di ba? Like C J Opiaza, hindi naman ganun kabongga dati yung supporters ni C J, pero dumami na lang ng dumami dahil nga sa nakitang galing ni C J Opiaza. And then after that, mas naki-, mas minahal siya ng organization kasi nakita kung paano siya magtrabaho. So, ayun lang yung akin na sana gawin ng Miss Universe Philippines. Kasi kahit sino pwede naman mag-title sa international pageant basta makita lang ng organization mismo yung dekalibre, yung galing, yung ganda, at kung ano yung pwede niyang gawin para sa paglaban niya sa Miss Grand International, di ba? So, yon! Hay nako, nakakaloka. So, sana maging maayos ang lahat and then sana maging malinaw. So, parang ito yung pageant ngayon na parang masasabi ko nakahang ang lahat. <laughs> Oo, ganon. Anyway, so good luck at sana dumating yung araw na ma-fix nila yung mga ganitong problema ng mas maaga at mas maayos, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least mas malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!